Matapos mag-almusal kasama ang kanyang mga anak, pumunta si Secret Service Agent Xavier upang sunduin ang presidente sa kanyang bahay. Ngunit walang sumasagot nang kumatok siya. Binuksan niya ang pinto at nagulat nang makita si Pangulong Cal na patay sa sahig. Sinuri niya ang katawan para sa pulso, ngunit wala na itong buhay. Tumingin si Xavier sa paligid para sa mga palatandaan. May baso sa sahig, dalawang baso ng alak, at hikaw sa mesa. May bakas din ng dugo na patungo sa labas, at sa dulo nito ay isang sigarilyo. Ang kanyang safe ay walang laman, at ang kaha ng sigarilyo ay may markang X, kaya kinuha niya ito. Tumawag si Agent Jane upang tiyakin kung maayos ang lahat, ngunit sinabi ni Xavier sa kanya na i-lockdown at suriin ang buong bahay nang hindi nagtatanong. Sa isang flashback, ikinwento ni Cal kay Xavier na ang kanyang asawa ay bumoto para sa kanyang kalaban sa huling halalan, at inamin niyang nag-aalala siya na iiwan siya nito kung mawawala ang kanyang posisyon. Binanggit din ni Cal na hindi magandang panahon para magkaanak ang sinuman ngunit tumangging ipaliwanag kung bakit. Sa kasalukuyan, humingi si Xavier ng security footage kay Agent Mike mula sa nakaraang araw. Nakita nila na sinunod ni Cal ang kanyang karaniwang rutina. Sa hapon, nakipagkita siya kay Samantha, ang pinakamayamang babae sa mundo na may palayaw na Sinatra. Naalala ni Xavier na nakita niyang nagtatalo ang dalawa, ngunit sinabi ni Cal na wala itong dapat ipag-alala. Sa gabi, bumisita si Nicole, isang mataas na ranggong Secret Service agent na may lihim na relasyon kay Cal. Napansin ni Xavier na suot ni Nicole ang mga hikaw na nakita niya kanina. Matapos umalis ni Nicole, nag-inuman si Cal at ang kanyang ama na si Kane, na bumalik sa guest house bandang alas nuwebe trenta. Pumasok sa kwarto si Cal at isinara ang pinto bandang kwatro minuto pasado alas diyes, kaya si Xavier ang huling taong nakakita sa kanya. Nang mapansin ni Mike na matagal nag-usap sina Xavier at Cal, naalala ni Xavier ang araw na pinalibutan si Cal ng mga reporter na gustong marinig ang kanyang opinyon tungkol sa isang insidente sa Colorado. Napansin ni Xavier ang isang lalaking may baril na nakatago sa isang mikropono at nasagip niya si Cal sa tamang oras. Nahuli ng ibang mga agent ang salarin, ngunit tinamaan sa balikat si Xavier ng bala mula sa isang three D printed na baril. Ngayon, ipinakita ni Xavier ang katawan ni Cal kay Agent Billy at sinabing libutin ang buong ari-arian upang maghanap ng ebidensya bago ipaalam ito sa iba. Napansin ni Billy ang isang bukas na bote ng alak at dalawang plato sa kusina, pati na rin ang ilang natapakang halaman sa hardin. Samantala, ipinakita ni Mike kay Xavier ang higit pang security footage. Nang magpalit ng shift si Billy matapos umalis si Xavier, nagloko ito at nakatulog pa. Natuklasan din nila na mula kuwarenta y dos minuto pasado alas diyes hanggang trese minuto pas offline at frozen ang lahat ng security cameras sa huling kuhang imahe. Sa sala, gustong malaman ni Jane kung ano ang nangyayari, ngunit sinabihan siya ni Billy na huwag mag-alala dahil sisiyasatin ang lahat.
Palihim siyang may ibinigay kay Jane bago sila maabala ni Xavier, na inutusan siyang gawin ang opisyal na tawag at ideklara ang Code Red. Ilang sandali pa, dumating ang estranged wife ni Cal at nagdemand ng paliwanag, ngunit hindi siya pinapasok ng mga agent. Pinayagan naman nilang pumasok si Samantha. Dumating din si Kane upang alamin ang nangyari sa kanyang anak, kaya dinala siya ng mga agent sa isang kwarto kasama si Samantha. Di nagtagal, isinailalim si Xavier sa interogasyon ng kanyang mga nakatataas. Iginiit niyang normal lang ang nangyari kagabi. Nais malaman ni Nicole kung ano ang pinag-usapan nila ni Cal noong gabi ng insidente. Naalala ni Xavier na iniwang bukas ni Cal ang kanyang safe. Kinuha ni Cal ang isang kahon at sinabing hawak niya ang balita ng buong mundo. Malamig ang naging pakikitungo ni Xavier kay Cal, kaya tinanong siya ni Cal kung mapapatawad pa ba siya sa isang bagay na nangyari noon. Sa isang alaala, ikinwento ni Xavier ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang asawa at sinabing mapapatawad lang niya si Cal kung muli siyang makakatulog, at matutulog lamang siya kung patay na si Cal. Sa isa pang flashback, bumalik si Xavier sa trabaho matapos siyang barilin. Ipinahayag ni Cal, Samantha, at General Kirtley na si Xavier ay isa sa iilang taong makakaalam ng isang napakalihim na impormasyon tungkol sa pambansang seguridad. Ang tablet sa kahon ay naglalaman ng classified data na may kaugnayan sa insidente sa Colorado. Sa kasalukuyan, nag-jogging si Xavier upang linawin ang kanyang isip. Normal ang galaw ng lungsod, nagbabayad ang mga tao gamit ang kanilang bracelets, may isang lalaking nag-iinspeksyon sa mga robot na pato sa lawa, at may anunsyo na na-delay ang pagsikat ng araw ng dalawang oras para sa maintenance. Lumalabas na nasa isang dome ang lahat, kung saan artificial ang ilaw na nagsisilbing araw. Sa isang flashback, sinabi ni Kirtley kay Xavier na naghahanda sila para sa isang napakalaking sakuna na maaaring magdulot ng extinction level event sa sangkatauhan. Kaya nagsimula silang magtayo ng isang underground city sa ilalim ng isang bundok sa Colorado. Binalikan ni Xavier ang kaha ng sigarilyo na nakuha niya sa kwarto ni Cal at natagpuan niyang may mga misteryosong numero rito. Sa isa pang flashback, labindalawang taon na ang nakalipas, sumakay ng eroplano si Samantha kasama ang ilan sa pinakamatalinong tao sa bansa. Ipinakita niya sa arkitektong si Anders ang plano para sa isang underground city na kayang suportahan ang dalawampu't limang libong katao. Ngunit sinabi nitong walang may sapat na pondo para sa ganitong proyekto. Pagkalapag nila, tinakpan ng mga tauhan ang kanilang mga ulo at dinala sila sa isang lihim na lokasyon. Laking gulat ni Anders nang makita niyang nagsimula na ang konstruksyon ng dome sa ilalim ng bundok. Muling hiniling ni Samantha na magdisenyo siya ng isang lungsod. Sa kasalukuyan, nagkaroon ng masamang panaginip si Xavier, nasa isang eroplano siya at kausap ang kanyang asawa bago may sumabog sa labas. Kinaumagahan, sinundo siya ni Nicole at humingi siya ng update. Wala pa silang suspect o murder weapon, kaya kailangang hintayin ang D N A results. Naguguluhan siya kung paano pinamumunuan ni Nicole ang investigasyon gayong nagkaroon ito ng relasyon kay Cal, ngunit may alibay ito. Nawawala rin ang tablet ni Cal, kaya may mga makapangyarihang taong galit na galit, lalo na dahil ito ang kauna-unahang kaso ng pagpatay sa kasaysayan ng Underground City.
Maya-maya, nagtipon ang mga pinakamahalagang political figures kasama ang vice-presidente na si Henry. Inanunsyo ni Samantha na namatay si Cal dahil sa atake sa puso. Habang nagkakagulo ang lahat, naalala niya ang araw na nag-seizure ang kanyang anak sa labas ng isang tindahan. Sumigaw si Samantha at sinabihan ang grupo na itigil ang kaguluhan. Ipapaalam nila sa buong komunidad sa pamamagitan ng isang emergency town hall na natural causes ang ikinamatay ng presidente, at gagawin nilang presidente si Henry upang mapanatili ang kaayusan. Sa huli, isinailalim si Xavier sa isang interview at lie detector test. Nicole ay nagtanong ng karaniwang mga tanong kay Xavier, at sinagot niya ang lahat ng walang pag-aalinlangan, pati na ang tungkol sa relasyon ni Nicole kay Cal. Pagkatapos, pinalitan si Nicole ng psychotherapist na si Gabriela, na tinanong siya kung masaya siyang patay na si Cal habang ipinapakita ang kamay niyang may nakasulat na, "Say yes." Dahil dati siyang therapist ni Xavier at Cal, sumagot si Xavier ng, "Oo." Ipinaalam ni Gabriela kay Samantha na nagsasabi ng totoo si Xavier sa kaso ng pagpatay dahil kung kaya niyang lokohin ang makina, hindi niya aaminin ang totoo tungkol kay Cal. Naalala ni Samantha ang panahong sinabi ng doktor na mamamatay ang anak niya, at pinilit siyang makipag-usap kay Gabriela, isang grief specialist. Nakatulong ito sa kanya, kaya sa kasalukuyan, sinabi niyang maaaring tama si Gabriela bago sabihin kay Xavier na i-resign siya at dapat niyang kalimutan ang kaso. Habang naghahanda ang bayan para sa town hall meeting, napansin ni Presley na hindi sumama si Jeremy, anak ni Cal. Sinundan niya ito sa library, at inamin ni Jeremy na hindi sila nagkausap ni Cal bago ito namatay. Sa isang flashback, dumalo sina Samantha at Cal sa isang summit kung saan binalaan sila ng isang eksperto na lulubog sa tubig ang East Coast ng U S matapos ang isang tsunami. Sinabi ng eksperto na ang tanging solusyon ay maghukay ng isang napakalaking bunker. Sa town hall, binasa ni Henry ang isang talumpati bago manumpa bilang bagong leader. Samantala, tinanong ni Xavier si Billy kung may kahulugan ang isang six-digit code, ngunit wala itong maisip. Inamin din ni Xavier na pinaghihinalaan niya si Samantha. Sa ibang lugar, narinig nina Samantha at Nicole ang resulta ng autopsy ni Cal, namatay siya dahil sa matinding palo sa ulo at may D N A sa kanyang mga kuko. Nang makita nila ang katawan, parehong nagsuka ang dalawa. Pinuntahan ni Xavier si Gabriela upang tanungin tungkol sa mensahe sa kanyang kamay. Dinala siya ni Gabriela sa labas at inamin niyang maaaring may nakikinig sa kanilang usapan. Sinabi niyang dumaan si Cal sa opisina niya bago ito namatay, lasing at nakabathrobe. Nang muling tanungin ni Xavier ang tungkol sa mensahe, sinabi ni Gabriela na gusto muna niyang makilala siya ng mas mabuti bago magtiwala. Habang naglalakad, ibinunyag ni Gabriela na siya ang tumulong sa disenyo ng psychological aspects ng lungsod.
Nag-flashback si Xavier sa isang alaala kasama ang kanyang ama, si Fred, na may Parkinson's. Piloto ito ngunit hindi nagsabi sa kumpanya tungkol sa kanyang sakit. Pinilit ni Xavier na magretiro ito, na nagdulot ng lamat sa kanilang relasyon. Sa kasalukuyan, nagpunta sila ni Gabriela sa isang diner kung saan ibinahagi niya ang tungkol sa pagkawala ng kanyang asawa. Samantala, iniisip ni Nicole ang kanyang alaala kay Cal, pero nadungisan na ito ng kanyang pagkamatay. Inutusan niyang imbestigahan ang pagkawala ng mga C C T V footage. Habang nagtatrabaho si Mike sa pagbawi ng digital footprint, kinausap ni Jane si Billy at nag-alala sa maaaring matuklasan. Nang kausapin sila nina Nicole at Samantha, umamin si Jane na pinapatay nila ni Billy ang mga kamera sa gabi upang maglaro ng video games at magnakaw ng pagkain. Samantala, hinatid ni Xavier si Gabriela pauwi at tinanong ito tungkol sa mga numero sa sigarilyo, ngunit hindi ito pamilyar kay Gabriela. Inamin niyang siya ang nagrekomenda kay Xavier kay Cal. Sa muling pagtatanong ni Xavier tungkol sa mensahe sa kamay, hinalikan siya ni Gabriela. Sinabi ni Xavier na may asawa siya, pero nauwi pa rin sila sa pagtatalik. Sa gitna nito, sinabi ni Gabriela na may mensahe siya mula kay Cal, sinabihan siya nitong hanapin si Xavier kung may masamang mangyari at binabalaan siya tungkol kay Billy. Samantala, pinagmamasdan ni Billy si Presley mula sa malayo. Sa isang flashback, dinala si Billy ng kanyang tiyuhin sa pangangaso. Nang hindi siya makabaril, sinaktan siya nito at tinuruang huwag mag-atubili. Nang ipapabaril sa kanya ang kanilang aso, binaril ni Billy ang kanyang tiyuhin. Sa juvenile facility, natuto siyang lumaban at kalaunan ay kinuha ng isang mercenary bilang tauhan. Sa kanyang initiation, pinabagsak niya ang isang mas malakas na lalaki upang patunayan ang sarili. Pagkatapos ng gabing kasama si Gabriela, nag-text si Xavier kay Billy para makipag-usap. Nang makakita siya ng sasakyan malapit sa bahay, naalala niya ang araw na dumating siya sa lungsod kasama ang kanyang mga anak.